Hindi mo siya madala sa mga social gathering, yung nandiyan na yung ano, pagtutuligsa ng mga ano, kahit sabihin mo kamag-anak siya,
Oo.
hindi mo maiwasan.
Ah, parang ayaw, ganun. Parang iniiwasan.
Yung parang doon ka lang sa kusina, yung nandun nga yung diskriminasyon ng mahirap.
Oo, sa bagay, no?
Parang gano'n, pag siyempre may mga bisita, itatabi ka. Masakit eh. Ikaw yung pagsasabihan eh. Ikaw yung sasabihin na itabi mo yung anak mo kasi may mga bisita tayo.
Oo.
Nandyan na yun eh.
Oo.
Eh, siyempre anak mo yan eh.
Opo.
Napakasakit. Anak mo yan eh.
Oo.
Yun yung napakasakit pag may anak na may ganon, may diferensya. Hindi ka pwedeng makipagsabayan.
Mahirap, no?
Kahit sabihin mo magbihis ka ng todo-todo, ano ka pa rin eh.
Ganun pa rin ang tingin.
Oo.
Lalo na mahirap ka.
Opo. Ang papel mo lang sa buhay, tagahugas ng plato.
Ano to, tambakan? Sam? Ha? Ah, si nanay. Hello, Nay. Kumusta po?
Okay lang.
Magandang morning.
Good morning.
Kumusta po buhay-buhay?
Ito, kahit mahirap, kinakaya.
Ilan anak niyo po?
Siyam.
Ah, siyam. Asawa niyo nasaan?
Nasa Nueva Ecija po.
Anong trabaho doon?
Construction labor.
Ah, okay. Ano pangalan pala ni ma'am?
Marivic Carpiso po.
Marivic Carpiso. Ilang taon na po kayo?
49.
Saan ang bahay niyo?
Doon po sa medyo dulo.
Ito trabaho niyo?
Opo.
Ano yun? Ah, empleyado kayo dito?
Opo, parang extra-extra lang yung ano, kasi per kilo lang ako eh.
Ah, paano kayo ano? Paanong kitaan ninyo dito?
Halimbawa, napuno ko yung ganyan, 30 pesos.
Oh.
Ito, 2 piso. Basta isi-separate lang po.
Hmm. Ah, pero hindi, kumbaga ano to, pagmamay-ari ng junk shop.
Opo.
Empleyado kayo dito. Ah, kayo ang
Magsi-separate. Opo.
ka-classify, parang ganun. Mga ilang kilo yan, ma'am?
Nasa 35 pero ano na kami dyan, ano na ako dyan eh, 30 pesos lang yung bayad.
30 pesos yung ganyan kalaki.
Opo.
Nakakailang sako kayo ganyan isang araw?
Tatlo, dalawa, depende. Pag ano, bilisan kasi ano eh.
Minsan 'pag walang toyo, ayun, tuloy-tuloy. Pero 'pag nag-ano siya, 'pag napagod na rin siya, aano na rin,
Anong toyo? Oo. Ay, bakit? Ano siya?
Special child.
Ay, special child.
Opo.
Pero nagtatrabaho din.
Opo, nagtatrabaho pero 'pag ano nga, 'pag siguro nagsawa rin yung parang naano na rin siya, yun, uuwi na kami.
Ilang taon na siya?
29.
29.
Panganay ko po siya.
Ah, siya ang panganay.
Opo.
Naglalaway siya.
Opo. Ganyan lang siya.
Ganyan lang siya. Pero ano nakakabilib nagtatrabaho.
Opo. Parang ano na niya, eh, yan yung routine niya sa araw-araw yung
Ah, parang yan na rin yung habit niya. Ilang oras siya makakapagtrabaho niyan?
'Pag ano, hindi pare-pareho, may 2 oras, 3 oras, o basta 'pag nagsawa na siya, oo, ayaw na rin.
Ah, pag nagsawa na, ayaw na rin. Pero pag napagpahinga ulit, pwedeng balik siya ulit.
Opo, balik siya ulit, bumabalik siya.
Ano yun? Paano yan? Binabantayan din?
Opo, binabantayan ko kasi minsan 'pag umuwi siya, halimbawa gusto niya sigurong kumain, bubuksan niya yung kalan, ay hindi niya alam kung paano na imbis na hinaan, mas lalong itutodo niya, minsan nasusunog. Kaya todo bantay talaga siya.
Nakakapagsalita rin siya?
Hindi.
Ah, hindi nagsasalita. Pero nakakarinig.
Opo.
Naiintindihan din niya yung mga sinasabi niyo.
Naiintindihan siguro, alam naman niya yung gawa niya, eh.
Oo. Although siguro dahil nakikita niyang ginagawa niyo. Pero hindi naman malikot, dyan lang.
Opo, ganyan lang. Kaso lang 'pag ginugulo siya ng mga ibang bata, kasi minsan nga yung hindi mo maiwasan yung discrimination,
Oo.
kinakalat niya dito sa kalsada kasi yung parang naiinis din siya na hindi niya kaya sigurong paluin o hindi niya kayang lumaban.
Ah, pagka... Oo. Naiinis siya pag inaasar siya. Pag binubuli, ganon.
Opo, kasi opo, parang gano'n.
Nagwawala din siya.
Opo, nagwawala din siya.
Ano yun, nakapag-aral din siya, Nay?
Hindi ko na pinag-aral.
Oh, hindi na. Inborn lahat niya, ganyan.
Hindi naman siguro kasi dati sakitin siya. Tuwing nilalagnat siya nag-aano, yung nagkokombulsyon.
Ah, nagba-vibrate siya. Nagko-convulsion.
Eh, ngayon nang naggrabe talaga siya, parang may pneumonia, sinaksyon siya. Doon siguro nasira yung parang lalamunan niya.
Oh. Pero nakakabilib, marunong siya magtrabaho.
Opo, alam niya naman kung saan ilalagay.
Alam niya ika-classify. Ano yung tinuruan niyo siyang ganyan magtrabaho?
Hindi naman po. Sama-sama lang kasi siyempre sa hirap nga po ng buhay.
Hanggang sa na-adapt na niya.
Oo, hanggang sa
Gaano na kayo katagal nagtatrabaho dito?
ay katagalan na rin kasi doon pa ako sa kabila. Ah, yung mga 7 years na siguro.
Ay, tagal na.
Oo, mula nang maliliit pa yung mga anak ko siyempre sa kulang nga yung kinikita, kailangan din tumulong minsan.
Oo.
Ayun parang
So, yung mga, sabi niyo ilang anak niyo, siyam?
siyam.
Ay, yung 8 may mga asawa na?
Wala pa naman po, nag-aaral.
Lahat sila?
Yung isa nasa Maynila, may trabaho na rin, helper-helper din kasi hindi rin nakapagtapos. Parang ano, tapos yung pangalawa, special child din.
Ay,
Ay, ano ba 'yan? Ang pangatlo special child din yung hindi nakakagalaw yung kaliwang kamay.
oh, asan siya ngayon?
Sinasama ng mga pinsan doon sa ano, parang utos-utusan din doon sa machine shop.
Ah. Oh, dalawa yung anak niyong special.
Opo, Porto yung isa.
Tapos yung asawa niyo, construction, saan lugar?
Sa Nueva Ecija.
Anong punta niya dito? Weekly o monthly?
Minsan 2 months kasi siyempre medyo mahal din yung pamasahe.
Ay, ganun. 2 buwan.
Opo.
Oh, ang hirap naman ng ganun. No?
Kaya nga. Tiyaga lang, siyempre mahirap eh. Kaysa naman dito, walang trabaho.
Sa bagay, no? So, sa maghapon, magkano ang kinikita niyo mag-ina?
Hindi ko alam kasi ang anuhan namin dito,
Hindi, kahapon, eh, 7 years eh. More or less, magkano kinikita niyo daily?
nasa 150 siguro.
Ah, 150.
Kasi hindi naman talagang todo-todo maghapon. Yung pag inaano siya, siya yung sinasabayan ko eh.
Ah, parang pagbantay na rin, no? Napakahirap. Gaano kahirap yung ano na eh, yung may mga ganyang anak?
Mahirap sir kasi nandyan na yung diskriminasyon, yung maano na pag-unawa, yung kailangan malawak yung pag-unawa. Na kahit sabihin man na ano, talagang mahirap kasi nandyan, pag dinadala mo sa okasyon, yung parang inaano kayo, halimbawa hindi mo maiwasan, iimbitahin ka ng mga kahit sabihin mo ng kamag-anak, nandyan pa rin yung, ay, i-ano mo yung anak mo kasi ganyan, nandyan.
Oo, sa bagay, no? Hindi lahat ng tao mapi-place.
Oo, hindi talaga, opo, talagang ano, napakahirap.
Hindi.
Hindi mo siya madala sa mga social gathering, yung nandyan na yung ano, pagtutuligsa ng mga ano, kahit sabihin mo kamag-anak siya,
Oo.
hindi mo maiwasan.
Ah, parang ayaw, ganun. Parang iniiwasan.
Yung parang doon ka lang sa kusina, yung nandun nga yung diskriminasyon ng mahirap.
Oo, sa bagay, no? Parang ano, parang ihihiwalay ka, ganun. Parang hindi ka pwedeng makiihalubilo.
Parang gano'n, pag siyempre may mga bisita, itatabi ka.
Sa kanya, wala siyang pakialam kasi nga wala siyang alam eh.
Opo, wala siyang pakialam.
Pero nakakaramdam yung magulang, kagaya niyo.
Eh, siyempre masakit eh. Ikaw yung pagsasabihan eh, ikaw yung sasabihin na itabi mo yung anak mo kasi may mga bisita tayo.
Oo.
Nandyan na yun eh.
Oo.
Eh, siyempre anak mo yan eh.
Opo.
Napakasakit.
Anak mo yan eh.
Oo.
Yun yung napakasakit pag may anak na may ganon, may diferensya. Hindi ka pwedeng makipagsabayan.
Mahirap, no?
Kahit sabihin mo magbihis ka ng todo-todo, anak ka pa rin eh.
Ganun pa rin ang tingin.
Oo.
Lalo na mahirap ka.
Opo. Ang papel mo lang sa buhay, tagahugas ng plato.
Pag mahirap ka, doon ka sa likod, sa kusina.
Tagahugas lang ng plato. Opo. Kakain ka rin, pero doon ka lang sa likod. Hindi ka pwedeng humarap. Yung parang, nandyan. Kaya napakasakit. Minsan sasagutin ko, sabihin ko, kung pwede lang mamili, bakit di ko pipiliin yung maganda? Kasi minsan, inaano ka eh. Kung baga sa bilihin, pupunta ka ng mall, mamili ka ng maganda. Eh, yun ang binigay eh. Alangan naman sasabihin sa'yo, ay alangan naman na, ay naku po, hindi pwede to.
Oo.
Hindi pwede.
Kung ano yung binigay ni God.
Opo. Kaya tiis.
Oo. Mabuti na yun, no? Mabuti na, mula noon hanggang ngayon, hindi mo pinabayaan yung anak mo.
Ay, hindi pwede. Nawala na yan minsan.
Kasama.
Napunta siya sa ano, sa Lingayen.
Ah, naglakad, naggala.
Opo. Kasi binuli siya, hindi ko nabantayan, nagpitas ako ng mais.
Oo.
Binuli siya ng binuli, hindi na niya alam pauwi.
Oo.
Buti na lang may nakapulot din, dinala siya doon sa DSWD sa Lingayen.
Oo.
O, nakuha namin, sabi ng iba, ba't di mo na pinabayaan? Maganda naman doon sa bahay ampunan. Bakit ko pababayaan? Anak ko yan eh.
Opo. Ganun talaga ang ina, Nay, no? Pag magulang ka talaga, titiisin mo ang lahat para sa iyong anak, no?
Opo naman.
Kayang tiisin ng magulang ang lahat. Yung mga kababayan, mga kabarangay, magandang umaga sa atin lahat. At ito, si Nanay. Ano pangalan ulit ni Nanay?
Marivic Carpiso po.
Nanay Marivic Carpiso, isang parang anong tawag sa trabaho nila? Mangangalakal na, kumbaga. At ito, naging agaw pansin sa amin ang kanyang anak. Pero nakakagulat, hindi lang pala siya. Dalawa pala yung anak niya na may parang ganito, may kapansanan. At yun, nakwento niya sa atin yung kanyang karanasan regarding sa discrimination sa kanyang anak. So, hayaan mo lang, Nay. May awa ang Diyos, no?
Opo.
Hindi naman siguro habang buhay ganito tayo. Sumasaludo po ako sa iyo, Nay, kasi napakabait mo at hinding-hindi mo pinabayaan yung anak mo. Sige, Nay, bali magbibigay ako ng kaunting tulong para sa anak niyo po. Salamat, Nay, at nakakwentuhan ko kayo. Salamat at nag-cross yung daan natin ngayon. No? So bibigyan kita ng kaunting tulong, sana makatulong po sa inyo, no?
Salamat.
Ayan, so kamay mo, Nay. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Thank you po, boss.
<chuckles> Walang hanggang katapusan, di walang mapagsidlang saya. Salamat. God bless.
<laughs> Para sa iyo, Nay, kasi napakabait mong tao.
Thank you.
Kahit na mahirap, kahit na ganyan yung anak mo, hindi mo sinusukuan.
Oh, salamat po.
Di ba? Parang si God. Si God, ano't anuman ang kakulangan natin, ano't anuman ang kasalanan natin, ano't anuman ang itsura natin, hindi nababawasan yung pagmamahal niya sa atin. Gaya ng ginagawa mo sa iyong anak. So, ibig sabihin, pagpatuloy mo lang yan, may biyaya darating sa iyo balang araw. No?
Amen. <chuckles>
<laughs> Hindi, nakabilib ka na eh sa pagmamahal mo sa anak. Although ganun naman talaga lahat ng ano, ganun naman talaga lahat ng magulang. Walang magulang, bihira yung magulang na pababayaan yung anak. Pero gaya na aking sinabi, minsan, mga ganitong sitwasyon, yung anak nila, pinapabayaan na nila, tinatago nila sa likod ng bahay, din, kinukulong na nila. Pero kayo po, proud kayo, tinuturuan, sinasama nyo, hindi nyo siya ikinakahiya, kaya sumasaludo ako sa iyo.
Salamat po.
Okay. So ano masasabi ni nanay? Nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Salamat po, salamat.
No.
Walang mapagsidlang saya.
<laughs> O, nga pala, Nay, ako po si Daddy Frankie. Ayan, tiga dito lang din sa inyong sa bayan na to.
Opo, pinapalo ko po 'yun.
Ay, ganon. O, salamat, no? So, naka-video tayo na, i-upload namin to. Okay lang po ba?
Okay lang po.
Okay. So, yung mga anak mo na, kumusta ba? Gusto mo silang i-shout out? Mapapanood nila ang video ito.
Ay, yung anak kong nag-aaral sa Lyceum, sana pagbutihan niya, si Jemuel Carpiso po.
Okay. Asawa niyo po?
Ay, yung asawa ko po na nasa Nueva Ecija, mag-ingat lagi.
Okay. Ano yung mensahe mo sa mga anak mo?
Pagpatuloy lang nila, pagsikapan nilang makamtan kung ano man ang kanilang pangarap.
Yun. So, yan na. Thank you so much. Kami po hindi na magtatagal. Alis muna kami.
Okay po. Maraming maraming salamat. God bless po.
Thank you so much po. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, anak ni nanay is hindi nagsasalita daw kaya hindi na natin siya kakausapin. So, maraming maraming salamat mga kababayan. Mabuhay po tayo and shout out po dito sa buong lalawigan ng Pangasinan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. God bless po. Thank you, Nay.
God bless.
Thank you po.
God bless.
Walang pakialam talaga sa mundo.
Basta tuloy lang yung
Tuloy lang yung trabaho niya. Magagalit lang siya pag binubuli siya, pag may inaasar siya ng bata.
Oo, inaasar siya ng mga bata kasi hindi maiwasan eh.
Oh. Opo. Nakakaawa talaga yung ano niya, no? Pero malakas naman kumain.
Malakas naman kumakain, kaso lang natatapon.
Ah, natatapon. Sinusubuan niya rin.
Pag nasa mga okasyon kami, sinusubuan ko para iwas na rin.
Oh. Oo, kalat.
Pero pag sa bahay lang, bigyan ko siya na mag-isa.
Oh, siya na mag-isa. Okay, Nay, thank you so much po. God bless po.
Oh, thank you.